Kaya ngayon, susunduin ko ang Day Off winner natin na si Orly. Ito ay uh, seventy years old at isa siyang construction worker. Let's go. Hoy, ikaw nga, Kuya Orly, nakita kita eh. Ngayon, Kuya Orly, gusto lang sabihin sa'yo, dapat magsaya ka, Kuya Orly, dahil ikaw ang aming Day Off winner! Okay ba sa'yo yun, Kuya Orly? Ha? Okay.
Marami na ako na pamili.
Hello! Andito kami sa Makati ngayon sa pinakonstruct kong bahay.
Wow!
Yes, ah...
Sa'yo to ba?
<laughs> yes, um, ito lang yung ano, uh, maid's quarter.
Sa'yo to, ha?
Ah, hindi, joke. Woo! Ang yaman.
Napakayaman mo, sabi ko na nga ba eh. Halika na!
Eto, papalit.
Bago ang lahat, kailangan muna naming sumailalim sa tinatawag na safety briefing.
Of course, Isabel, safety first. Sinisigurado nila na safe na safe si Isabel. Talagang all four sila, oh.
Ay! Teka lang, dito pa lang, hindi ko na kaya. Oh my God! Ay, gumagalaw na!
Wow, look at that! Yes!
Ah! Putlang-putla na ako, te. Hoy! Alis na tayo, kuya! Ay! Wag muna. Ikaw talaga! Sila pala yun. <laughs> Dito ka lang. Lapitan. Hug mo ako, hug mo ako, please. Hug mo na ako, dali! Ay! Hindi nga ako nagpipinta sa bahay ko. Ay, hindi na ako gagalaw. Kuya, please naman, pakiabot naman. <laughs> Anong gagawin una? Ay!
Fairness girl, pulido ang pagpipinta mo, ha?
Sorry ha. Magkwento nga sa buhay mo. Ano bang may misis ka na ba? Magkwento ka para maaliw naman ako. Di ba? Meron ka ng asawa. Ay, iba ba ako? <laughs> May asawa na pala. Kuya, ano itsura ko? Patingin. Ay, ang pangit. <laughs>
Ay, aba! At nakuha mo pang ma-conscious, ha?
Oh my God, sorry talaga. Ang daming na-waste. Baga ra kayong pagbutang ba? Ah, dapat hinay. Kapuya sa day na. Kapagod din pala. <laughs> Na, thank you.
Good job!
<laughs>
And now, it's my turn to face the spotlight. Um, uh, este, the sunlight pala. Kuya, hindi ganyan ho pagkakahawak niyo kay Isabel kanina, ha? <laughs> Ah, ganun, ha? Hinahamon niyo ako, ha? Ah, mas safe, ho.
Lot two, block six.
Ay, wala na akong may babawas yan. O ngayon, walang gusto mong mulalay? Walang gusto mong mulalay?
Go, May. Kaya yan. Kaya yan.
Isabel! This must be love!
Thank you. Oh, may ganito ka kanina, May?
Pa? Oh!
While waiting?
Kanina ang nandiyan ako sa ilalim, wala akong ganyang pang, pang ng upuan. Ang tagal ko akong naghintay, nandito ako sa may buhanginan, no? Tapos si Isabel may ganyan. <laughs>
Kakagawa lang, ngayon lang.
Anong floor na natin, pare? twenty-five floor pa na to? twenty-six pa lang? Hindi pala, no? Kasi ikaw yung may hawak ng control. Sarap! Mare! Mars! Oo, Mars! Ako nandito ako ngayon sa ano, ha? Sa, sa, sa aerial shot. May Love Blank. Yan. I-tweet niyo po sa akin kung sino yung gusto ninyong uh, ilagay ko dito sa, sa blank na ito. So, tweet niyo po ako at Maey Bautista. Tapos huwag kalimutan ilagay ang hashtag. Okay? Ang pangit ng akin. Dalawang taon? Pekto na billboard na one hundred ten feet, no? Pero ngayon, sa, naku po, sa episode natin ito, nalampasan natin yon ng four times.
Yes.
So, nasa four hundred feet tayo. Nakatungtong tayo ngayon sa four hundred six feet.
four hundred six. Yes.
Wow! Palakpakan naman natin ang mga sarili natin, Isabel.
Wow. Grabe. Tingnan mo, sumasayaw ko sa four hundred six na yan.
Palakpakan! Jump, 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 jump. Jump, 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 jump! Yay! Huwag daw.